Hello po mga mami, magandang umaga po. Ako'y papunta nga pala ng Tiangge at ako'y bibili ng pang-ulam bukas ng umaga para sa mga estudyante po. Ako'y napalingon at may nakasunod pala sa akin. Aring bunso ko na are. Siya pala'y may motibo kaya nasama. Sabi ko, anong gusto mo? Bakit ikay nasama? Ay paumis-umis eh. Ice cream daw. Sabi ko, saan tayo bibili? Aray, bakante dining walang mabilhan. Ay paumis-umis eh. At yun na nga, may nakita nga siya. Ang Pure Mart po. Dito lang po yan, malapit sa tricycle ng Northville 4. Ayan po, at ako'y pumunta na doon sa ice cream. Ayan po. Ako po'y pumili na sa kanya ng ano, ng sakto lang po. Alam nyo naman po, budgeting po tayo mga mamshi. Ang kinuha ko nga pala sa kanya ay maliit. Ayaw niya ng maliit. Ay di aki binalik naman. Ayaw niya ng maliit. Sabi ko masarap naman. Ayaw niya. Gusto niya yung cornetto talaga. Yan. Sabi ko, ito ba? Sabi niya, oo daw. At pumunta naman tayo doon sa cashier para akin ang mabayaran at magcha-Tiangge kami. Ayan, pipila po muna tayo. Maya-maya po'y ano, ako na, magbabayad na kami. Ang nakakalungkot lang po ay walang barya po ang cashier. Kaya nangyari po, naudlot na naman ang kanyang ice cream mga mamshi. Iniwan ko na lang sa cashier yung cornetto at sabi ko doon na lang tayo sa labas bibili at walang barya ang Pure Mart. Ayan, lumabas na po kami. Bye-bye po mga mamshi. Magandang tanghali po.